Makakita na nga ni kog kanang pula nga migas. Ako na nang katulog <laughs> naman ko. Ako na na siya nga nanaw.
Good.
Moingon ako maguwang, "Itay, si Nene, gipaaway na tay ang mga kuwan tay." Si, si tatay. Si Nene, gipangari gani niya aron makatabang ko ana. Katugong gyud ko biti akong mata dana mo mo, mo bagsak na gina niya putadtad mo. Mungadto na ko sa payag.
Welcome back to my vlogs.
Mahigda na ko. Tugong gyud ko kayo.
Ay, kada.
<laughs> Ingon na si tatay, kaway mga pulos ni mga bata. <laughs> Para mawang akong ka kanang katugon. Mubangon ko mga to. Mga ko gulay. Wala na. Moingon na.
Ako?
May moingon na.
Hindi pwede manggulay, di ko ganahan.
May,
Gusto ko magdarok.
moingon na si tatay, tanawa ra ba gyud oh. Ang iyang hilig yun, magluto. Tapos manguha na ko gulay dana. Daghan man mga gulay. Mag magkuan-kuan ako, mag tanan nga gusto na akong igulay.
Oh.
Sa usad ka lutuan kay di man nara man ang imong gulayon niya manguha kag daghan di ma, ma kuan lang, malaos lang.
Malaos ra.
Tanan nga klase nga gusto nako panguhaon nako. Moingon na si tatay. Moingon ko, tay, pagluto nako. Moingon siya, sige na lang gyud, wa gyud tay mahimo kay matuog man ka diri sa <laughs> tunga sa tunga sa kanang kuan.
Maayo ka. Ako kay di man ko magsilbi.
Niadto pa gyud ko bata pa gyud ko biti. Sugo nga ni ko maguna katugon gyud ko magluto ra gyud ko nada hasta karon. Naa ko sa kusina.
Maayo, ako gani ko ganahan, ambot lang basta di ko ganahan.
Unya ikaw pud karon sa kusina di pud ka mopunto.
Di pag ko. Di gyud ko. Ay.
Wala. <laughs> Magtagod og manok, gikarate ang manok.
<laughs> Uy, grabe magtagod kog manok akong kamot.
Siya siya na siya naluguman. Ah, grabe oh.
Lagi eh.
Grabe mo pud ka.
Oo, tinuod jud manglagom gyud akong kamot magtadtad kog manok. Ah, grabe ay. Di ko ganahan maglagot ko basta naa ko sa kusina maglagot.
Ginoo. Giunsa man to nimo pagkarate?
Di ba kanang kanang pukpukon ra man to ana, pero mokurog gyud na paminaw akong kamot kay moitom gyud na siya.
Ako, dugay naman ko sa kusina. Kita ka maglagom sa kuha. Di ka pa akong kamot.
Kanang kanang imong ate kay kusog pud kay mo pukpok murag martilyo pag pero di man maunsa ang kamot.
Pero tanawa akong kamot may damage ba?
Mao man, ngano man ako ako imo pamukpok kinaugmaan manglagom. <laughs> Manglagom akong kamot. Kanang kining diri ba usahay gani akong gina one time ba gipukpok nako gamit nako diri kay para medyo ang koloron.
Ay, Ginoo. Ah, kana siya. Hmm.
Ah, dagan gyapon itom dinha oh da.
Pila to ka adlaw sa mao Usa ka semana.
Murag maabot dito duol-duol gid sa semana usa mawa.
Grabe yung sakripisyo no.
Oh, kuan gid mumutok gid ang dugo ba. Kapoy lang tadtad eh. Eh, mukaon na lagi ko lagi, ayaw na lagi ko. <laughs> Ayaw na ko palutoa maglagot ko sa kusina.
Ah, dili, pwede man ka magluto kanang mga talbos-talbos lang. Kay dili na siya, dili na siya, dili na siya karatehonon.
Ah, pwede lang na. Karatihonon. Oh.
Pero ako bata pa ko biti, moihaw man kog manok tag duha ka buok. Sa sa probinsya pa ko.
Ay.
Moihaw kog duha ka buok manok kanang dalagita ko. Wa man koy samad. Wa may wa may koy wa man koy kanang damage sa kamot.
Ano? Ay nako, ambot lang gid dito nga medyo manok.
Mag mag-ihaw gani mig manok sa una. May nag-ihawan ni, ay bahala ning manuka ka.
Na.
Oh, tawagan si mama dayon, mama lo maglimpyo. Ay, mukaon ra taon ko, di ko magluto, bahala ka.
Ah.
<laughs> Muna og mag day off ko, gusto ko molingkod sa kainan kay kaon lang lagi ko. Kaning isa magbaon man na siya, mukaon man pud ko. Oh. Ah, salamat siya. <laughs> Salamat siya. Ay, naku, Diyos ko. Ako lang tong kumbaga, ako lang yung katulong na dili ko sa kusina, mukaon ra ko. Ay, katulong na tamad sa kusina, kung klase no.
Ako karon ang akong pag-umangkon akong gina-training.
Mm.
Bisag tuwa siya sa ibang bansa, akong gikuan, "Ning, magluto ka ning inani." Ah, mo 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 kuan mo siya, ay di man ko kamao.
Mao na.
Sige ning pagkuan dinha kay akong ako na mag mag kuan siya ba, dikta.
Oh. Oh.
Karon kuan na akong giingnan, magluto ka ning og kanang binangkal. Kasi wa may butter. So may unsa man dinha? Siya may naay kuan. Siya nga naay peanut butter. Ko sige pagkuha pagkuan dinha. Itudloan ta kag unsaon nimo pagkuan. First time niya nagluto.
Oh, masarap. Mo ba ito yung pakita?
Tapos naa pay ikaduha nag pangduha siya luto ron.
Aha.
First time niya magluto, tapos akong gikuanan, diktahan ug unsa niyang himuon.
Oh.
Siya lami man diay. Tapos luto na pud siya otro. Pagkaugma, hurot na pud. Ingon ko ning mo wa na gihimo mag-cellphone na siya gamit.
Siya rin kakaon-kaon po. Ah.
Siya lami man diay no. Ingon ko tan-awa lagi. Sige himuha na, mouli ta himuon na sa Pilipinas. Ingon sila. Ang trainer to sa Hong Kong <laughs> ang sa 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 kuan ang estudyante.
Ang estudyante nasa ibang bansa po. Ay, nako.
Mao nay giingon nga kanang
Ambot lang gyud basta ako di ko ganahan, mao gyud ako ah, di ko ganahan sa kusina. Mukaon ra gyud ko. Ay, nako.
tapos naa koy gitudloan nga magluto og kanang paninda, wa gyud molihok. Giingnan nako usad ka adlaw magluto ka mo ni, sunod adlaw magluto na pud kag bisag unsa, mokita ka kanang labi nang lutoon nimo dinuguan. Tapos ang sa sunod ana kana ang laing. So kita na diha sa akong lugar. Tapos ang sunod ana kanang
Kanang mura lang ang mga ano.
kanang pwede nimo ibaligya sampo-sampo. Karon wa naman dili ba karon ngadto <laughs> didto ko nagtindahan ko, moluto kog tag usa ka kalderong dako mga singkwenta ka balot.
Naa pa ba sa puro wala naman intawon yun, unsa ba na siya? Oh. Oh.
Unya ang himuon nako kwarenta lang ang ibaligya kay moingon man akong anak, "Ma, masarap. Ma, ang hapunan niyo na ron kasi para hindi mapagod ang mama." Di ba, ingon siya, ingon na siya, "Hayaan mo na ang ulam natin mamaya gano'n pa rin, para hindi na mapagod sabay nagtitinda ka pa, maraming customer, tapos magluluto ka pa." Hindi na, pag-abot niya sa eskuwelahan, "Ma, yung ulam natin kanina andiyan pa ba?" Andiyan pa. Kaya nag magpabilin naman siya.
Oh.
Dili na siya gusto nga magluto pa ko. Unya kay pagka alas singko sa hapon, alas alas singko sa hapon, alas sais, dili pwede nga molingkod-lingkod ka kay daghang customer.
Oh.
Tapos alas siyete daghan pa nagtawo, nakapila.
Kusog lagi ko, kusog lagi ko mo kuan kaso lang kusog pod ang kupit. Kaya didto ko kuan.
Oh, hey, asa ko yung mga babae diha ganiha?
Lakaw. Basta kusog ang kupit sa imong partner in life, wala gyud. Diha gyud ka bagsak. Naging nga na nabanggit ang mga sa buhay-buhay, hasta tong mga kuan, kinabuhi. Di bitaw no sa tinuod lang. Ug mouli ko sa balay na ako sa balay, mag magkuan ko.
Sa may taas sa tugliok duha.
Ta taas
Balay ni mo kamera para ano? Ingon po kag taas ako kay duol kay mo kamera.
pero tambok man gihapon ko. Gihapon mura man kag kanang kuan, mura man <laughs> mura man kag hinay-hinay lang paniwang.
Giraffe. Bakit hindi bigla pa na biniwang na? Hala, basin may cancer na ako, bigla na biniwang. <laughs>
Tan-awa ko nagpaniwang, laylay na akong ano.
Kasi kami mga kami mga ka ano, mga kaibigan. <laughs> Hindi.
Ikaw ikaw si Ross?
Ako kasi nagpapapayat dahil pinagalitan na ako ng doktor.
Eh, ako nagpapapayat din, hindi pa rin payat.
Hindi man, pumayat naman na ikaw.
Pumayat pero
Dahan-dahan pa. Kasi dati tambok na yun ko. Kay like, kanin is life man ko.
tanawa ko liog ah.
Is ko anak. Wala na ko liog sa una. Hiniwang na ko na. Mura na ko tiguang, tiguang, kanang tiguang ron na kanang may cancer.
Thanks for watching.
Kay niwang na. Kuya,
Ayaw ko diyan. Si kuan bitaw si Doktor Willie Ong, di ba adviser siya sa mga mga sakit-sakit, mo ni mo na imong himuon.
Oh. Oh. Kawayan. Na. Kawayan ko dai.